Yun, what's up mga boss? Good morning. Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. At kumusta na po kayo dyan mga boss? Pasensya na, hindi na tayo nakapag upload gaano dito sa ating channel, sa ating YouTube channel mga boss. Pasensya na mga boss, medyo ano lang, wala sa mood si Poorman. <laughs> Pero pilitin kong mag ano mga boss, mag-upload ng kahit isang video araw-araw. At may ano lang, may naramdaman lang si Poorman. <laughs> Yan mga boss, dito tayo sa ano, dito ako sa ano, sa Valenzuela ngayon, dito sa Barangay Bagbaguin. At shout out sa ano, taga Bagbaguin, Valenzuela. Dito po ako sa ano, sa Jumax Compound, sa may mga warehouse. At yun mga boss, dito tayo sa ano, dito tayo sa van, naka nakatambay lang. At yun mga boss, maraming salamat sa inyong pag ano, pag support sa akin, at maraming salamat din sa lahat ng mga subscribers ko. God bless mga boss. At yun mga boss, dito ako sa ano, sa warehouse ng Jumax Compound. At dito maraming mga warehouse dito mga boss, mga warehouse ng mga sapatos, appliances. At ito yung ano, ito yung ito, hindi makita gaano tong ano. Itong nasa likod ko mga boss, warehouse na ano to, World Balance. Yon. At yung kasama ko mga boss, ayun, kumakain doon sa ano, kumakain sa kantin. At tayo ay mamaya pa tayo kakain mga boss, wala pang ano, wala pang gana. At alas onse pa lang ng tanghali, kaya siguro mamaya ang ano, hindi pa tayo nakaramdam ng gutom mga boss. Kaya yon, dito lang tayo sa ano, sa loob ng van at hinihintay natin kasi baka alauna pa ng ano, alauna ng hapon, tawagin, papasukin tayo sa warehouse at may i-check tayo doon mga boss. Doon tayo sa ano, sa loob ng warehouse. Pero ang pipick upin namin dito mga boss, mga ano, mga appliances papuntang ano, hindi namin alam kung saan papunta 'yon. At hinintay ko lang yung ano, hinintay ko lang yung dalawa kong kasama na kumakain lang doon sa kantin. Ako hindi muna ako nakain, walang ganang kumain at wala lang. Pilit ko lang ano, <laughs> pinilit ko lang mag vlog vlog mga boss, mag-update lang sa inyo at maraming salamat sa inyo. Ito yung ano, sa mga warehouse pala. Ito yung ano, warehouse dito sa loob. Wait lang. At yan mga boss, mga ano po yan. Yan warehouse ng ano yan. Warehouse ng World Balance. Yan mga sapatos po yan. Ang laki po yan mga boss. Hanggang dulo po yan. Hanggang doon yan. Yan pati yung sa dulo. Mga ano yan, mga warehouse yan mga boss. Warehouse ng World Balance. Tapos yung doon sa kabila naman, yung may kulay green na container. Ano yan? Ah, G N T.
Mga ano yan, mga parcel. Ayan. Tapos dyan tayo papasok niyan mga mamaya mga boss. Nakaantambay lang tayo. Alright. At yung mga boss yung sa kabila, oh, mga warehouse po dito lahat. Yan, warehouse po ng ano yan, mga hardware. Ayan na. Shoutout kay ate na ano, J N T Delivery. Alright. At yun mga boss, antambay lang tayo dito sa ano, tambay-tambay lang tayo dito sa van mga boss at hintay ng ano, kung anong oras tayo papasukin. At yun, maraming salamat sa inyo mga boss at pasensya na po talaga kayo na hindi na ako gaano naka-upload sa ano, sa YouTube channel. Medyo ano lang, ah, wala sa mood yung poorman nyo. <laughs> Yun mga boss, di hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong ano, pagtambay at sana suportahan nyo pa yung ano, channel ko. Di ko alam kung ipagpatuloy ko pa ba tong channel ko, pero ewan ko lang, di ko alam mga boss, pero maraming salamat pa rin sa inyo. Bye bye.